Ano? Kain ng langis na umabot ng ten thousand kilometers bago natin i-change oil? Hindi kaya mauwi sa change oil yung motor natin ito? Kalipas po yung two thousand five hundred kilometers ay i-change oil na po ulit natin itong ating motor na si Yamaha Mio. At base po yan sa ating owner's manual at ang kanya po recommendation na every three thousand kilometers or every three months ay kailangan na po natin siyang i-change oil. Pero bago po yan ay pag-usapan po natin yung mga kumakalat sa Facebook, mga post, mga video na pwede daw pong umabot yung langis, yung kanilang langis ng ten thousand kilometers bago po natin siya palitan. Ang tanong po dito, meron po kaya yung katotohanan? Pero bago po sagutin yan, ang payo ko po sa inyo ay huwag na huwag niyo susubukan dahil sigurado pong tostado itong inyong makina dahil wala pong super oil na kayang tumagal ng ten thousand kilometers bago palitan. Dahil bukod po sa physical at mechanical stress na nagpapadegrade po ng ating langis, yan po yung heat at pressure ay napakalaking contributor din po yung nature at yung natural na pagdudumi nito. Sa nature, pagkabukas na pagkabukas mo pa lang na nalagyan itong ating langis ay may expose na agad siya sa hangin. At pag nilagay niyo po ito sa ating makina, meron po yung engine breather, humihinga po yun at pumapasok, lumalabas po doon yung hangin at may expose na po siya at doon na po magkakaroon ng oxidation at yun na po ang isa sa magpapadegrade ng ating langis, yung oxidation. Then pangalawa, yung hangin ay may kasama po yung moisture or tubig. So pag nahaluan po itong ating langis, ayan, tulad po ng mga nahaluan ng tubig, nagiging puti po yan at yan na po magkakaroon ng sludge. So napakalaking factor po talaga yung nature. At lahat po ng bagay na yan na makakasama po dito sa ating langis ay kayang-kayang kontrahin ng additives. Kaya nga po na-invento itong additives upang pagandahin itong ating langis. Kaso hindi po po pwede na napakaraming additives dahil yung sobrang additives ay siya din pong sisira dito sa ating oil at makakapag-form po yun ng sludge na makakabara po sa mga butas ng ating engine. So tama lang po, sapat na sapat lang po yung additives dito para po hindi po siya masira. At hindi ko na po sinama yung alikabok dahil kalimitan po ng mga motor ngayon, yung kanilang engine breather ay nakalagay po sa kanilang air filter at nasasala po doon yung hangin. Eh paano na po yung ibang motor na hindi po nakalagay yung kanilang engine breather sa kanilang air filter? Kaya pati po yung alikabok ay kasama pong humahalo doon sa langis at nagko-contribute po yun sa pagka-degrade ng ating langis. Ito na po yung final reason kung bakit hindi pwedeng umabot ng ten thousand kilometers itong ating langis. At nakikita nyo po ba yung itim na langis na yan? Yung itim po na yan, yan po ay carbon. At pag kinuwit nyo po yung inyong tambutso, ayan, makikita ko yung kulay itim, eh yan din po yan. Parehas na parehas din po yan. At yan po ay nanggagaling sa inyong internal combustion engine, saan sinusunog ang inyong fuel. Let's say na lang po yung ninety-nine point nine percent ng carbon ay lumalabas po dito sa inyong tambutso. At yung point something po na carbon ay napupunta po yan sa inyong makina. Kumbaga yung maliit po na blow by na dumadaan po sa pagitan ng piston ring. At yung langis po natin ay sinasabuyan yung ating cylinder at yung ating piston para mawala po yung metal to metal contact at hindi po masira tong ating makina. So yan na po ang dahilan kung bakit nagdudumi itong ating langis at nahahaluan po siya ng carbon. Pang araw-araw po natin ginagamit itong ating motor at sa tagal po ng panahon, thousand kilometer, yung maliit po na pumapasok na yan sa ating makina na carbon is naiipon po yan sa ating langis. At ito na po siya, makalipas po yung two thousand five hundred kilometer na pagtakbo, eh, ito na po yung naipon nating carbon sa ating langis. Kaya itong gumawa ng ating motor ay gumawa ng periodic maintenance na dapat natin sundin na every three thousand kilometer or three months, eh kailangan po natin palitan itong ating langis dahil maiipon na maiipon po yung carbon. Ah, sa katagalan po ay kakapal po yan at posible pong bumara sa mga butas na pinagdadaanan ng langis sa ating makina at matutuyuan po ng langis yun, eh patay kang bata ka, sigurado pong masisira itong ating makina. Kaya po yan ang ginawa ng mga manufacturer, eh kailangan po natin itong sundin. So ayan mga pare ko, yung mismo pong gumawa nitong aking motor, ang sabi is three thousand or three months, eh kailangan na po natin palitan itong ating langis. Eh sino po ba susundin ko? Siyempre yung gumawa po nitong aking motor. At ang ginagawa ko po ay less than three thousand pa po para safe. So ayan mga pare ko, hanggang dito lang po yung ating video at i-continue ko na po yung pagpapalit ko ng langis. So kita-kits na lang po ulit sa ating next video. Paalam!